Ayun, signal din. Alright guys. We're here ngayon sa Carbon.
Unlimited.
Unlimited Lechon.
Thank you.
Ayan. Unli Lechon sa Carbon. Libreng puso. Unli Lechon tayo for tonight's video, guys. Say hi, kuya, ang ating ano. Ang ating ate cashier. Say hello. <laughs> Hello, ate. Ayan, medyo busy siya. Ayan, Unli Lechon tayo for tonight. Last night na namin. Uwi na kami bukas ng gabi.
Ikaw.
Kailangan ko magtagalog, guys. Pasensya na.
Wala kay Jake.
<laughs> Hindi ako pwede mag-Ilonggo dito. Hindi nila ako maintindihan.
Ilocana rin siya. Oh, Ilocana.
Ilonggo din. May Ilonggo.
Oh, Ilonggo.
Ayan, ate Ra, ate cashier. Ilocano yan. <laughs> Ayan. Ang Unli Lechon. Eh. Good luck sa high blood.
Good luck. <laughs> Oh, hindi namin dito rin kuhanan.
Ano pa ba?
Scallop.
Scallops. Ayun, bibili pa kami ng scallops.
Salamat.
Dito kami sa Carbon, which is parang night market din nila. Ang dami, dami, dami kang pagpipili ang pagkain. Shout out Alexis Kyle Bailoses. Shout out. Medyo wala akong signal. Magkano yung ating lechon? 280 lang. 280 lang, madam. Only. Lechon all you want with libreng puso plus soft drinks. And then, may seafood station din.
Scallop.
Ayun, scallops. Ito yung ba, ano natin?
Oh, wala tayo sticker. Balik lang tayo.
Babalikan na natin yung stickers. Magkano ba yung scallops, ate?
100 po.
100 yung...
15 pieces.
Ayun, scallops, 100 pesos, 15 pieces na. So, medyo mura pala talaga dito.
Barato lang dito, tama.
Dito, ang seafoods naman. There's scallops. Babalik ako mamaya, mag-picture lang. <laughs> Tsaka bibigyan ko silang sticker.
Ate, oh, si ate medyo, <laughs> ay. Ay ka sa live natin. Hello? Ano ba ang ano?
Happy Grill, ma'am.
Happy Grill, ayun, Happy Grill, Cebu. Yan, pag gusto nyo mag Cebu, dito lang sa Carbon, 115 pieces na scallops. Yan, say hi ate. Ang gandang ano natin, no? Yung sales.
Ano nga, daray?
Scallops, 100 pesos lang, 15 pieces na. With cheese ba yan? Ayun, with cheese. Ano pa ba nila? Meron din ano.
Pila, te?
150 ang serve ani, sir. Slice crab, kanyang nag 80 pesos.
Tsaka eto. Cajun ba to, ate? Cajun?
Scallop?
Eto. Ay, yung luto.
Hindi, ano,
Grilled scallop?
Scallop.
Ah, oh. Yes, ma'am. Sa tuwa, ma'am.
Din, madam. Kilala ka na. Ay, sa Cebu. Sa Carbon. Carbon. Carbon.
Larang. Ano na larang?
Ah, eto ba yun? Larang.
Ano sa? Balbacoa na, no?
Ayun, larang.
Lancha, ma'am.
Chow. Freshly cooked. Magkano yan ganito?
150, good for 3.
150 lang. Good for 3 na yung serving nila. Ano pa?
May ka?
Oh, pwede din.
Ito mo? Pila?
Isa lang. Isa on.
Pila gani?
150.
Platter? Isa po.
Oh, usa.
Platter.
Oh.
Bumili ka na ng scallops?
Oh.
With crab or without? Without lang.
Oh, without lang, without.
Without crab lang. Ayan, 150 lang yan, guys. Yung ating ate nagsiserve dito, say hi. Sa ating <laughs> live. Kitang-kita. 150 lang yan, yung isang bowl. 150 only.
Yan na, 150 oh.
150 lang siya. Good for 3 na yan. Scallops, grilled scallops. 15 pieces, 100 lang.
Okay.
Seafood platter, 150.
Isa lang.
So, sa 250 mo, busog ko, no? Tapos itong Unli lechon, 280 lang. Apa?
Hindi na may lahi ko no.
Kasi ang dami niyong pagpipilian po dito. Pag nag-visit kayo dito sa Carbon, meron din Potato Corner. May samgyup din.
Forget to visit Happy
Yes.
Happy Grill.
Ito, hanapin nyo yung Happy Grill.
Pwede nyo rin mahanap si Sunshine.
<laughs> Shancai?
<laughs>
Nandito ka pala, Shancai?
Ito talaga yung pinunta ko, oh. Unli lechon. 280 pesos lang. Amping diha, dam. Na ati ay kay Cebu. Yes, yes, yes. Thank you. Shout out Leo Pasoy. Shout out. O yun, 150. May scallops pa.
Balik ko lang.
Ah, babalik lang muna. Babalik kami.
Balik ko na lang
Sa scallops. Ayan, hanapin nyo yung unlimited lechon. Quarantinas Lechon House. Ayan, menu nila. Unli lechon, 280. Ayan. May package din. Ayan. Daming lechon dito.
Kanya ako na i-share sa inyo ang tanan nga ha. Kaya tuyo ko na yung mga pagkaon. Napatay ka rin barbecue grill, nasa tay patir ni Aki. Kung tayo din na mga patir ni Aki mga pagkaon. Uy, wala ito manager si patir ni Aki. Ang ganahan mo. Para mahibaw kay ang uban mo wala kayo sila mahibaw sa patir ni Aki.
Ayan,
Kung maglechon tol.
<laughs> Ayaw, ayaw. Ayan oh, ang dami, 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 dami nyo pang pagpipilian. Ayan. Daming tao. Kahit weekday. Dito yung unlimited lechon. End live muna ako, guys.
Wala na?